Assalamualaikum guys. Hi everyone. Ngayong araw pala guys ay pupunta tayo ng Boulevard at magtatambay tayo doon at papatanggal na rin ng stress at magpapahangin. At tara, at samahan niyo naman po ako. Assalamualaikum guys. Ngayong araw pala guys ay pupunta tayo sa Boulevard at doon tayo magtatambay tayo doon sa pinsan ng aking asawa. Tara naman, samahan niyo naman po kami. At ito guys, nandito na pala kami sa tricycle at tumatakbo na pala yung tricycle. Yan po yung hanap buhay namin guys, tricycle. At yan po yung asawa ko nagda-drive. At ako naman, tabang cute-cute lang dito sa camera. Kala mo naman kung sinong cute. Ay nako. At ito guys, palapit na pala tayo at dito na tayo sa Boulevard. Malapit na tayo kung saan peso ng pinsan ng aking asawa at doon kami magtatambay. At tanggal stress na rin at sakit sa ulo. Ano ba naman yan? Kaway-kaway naman ang mga taga Zamboanga City dyan. Alam ko saan nyo to kung taga Zamboanga kayo. Punta na kayo sa Boulevard guys. Ang dami mapipili na pagkain. Kung gusto nyo guys magpaalis ng stress guys o sama ng loob, punta na kayo sa Boulevard guys. Kasi nga guys, sobrang hangin, fresh ng hangin, dahil nga malapit sa dagat. At nandito na pala kami guys kung, kung saan yung pwesto ng pinsan ng aking asawa guys. Kung taga Zamboanga kayo guys, at alam nyo din saan to yung Cafe Prio siya. Ipa-flex ko lang guys yung business ng pinsan ng aking asawa. At nandito naman yung bata guys, napakatigasing ulo, pasabay talaga, sobrang sakit sa ulo. Dito pala kami guys, mana saan yung may dagat. At nagpapahangin lang kami ng anak ko, nagpapatanggal ng sakit sa ulo, stress, dahil nga daming iniisip na problema. Minsan lang kasi kami nakakapunta ng Boulevard guys, kasama yung anak ko, asawa ko, kaya bonding na lang din namin to minsan. At yan pala yung business ng pinsan ng asawa ko guys, yung Cafe Prio. Diyan pala kami nagtatambay, ipapupunta kami sa Boulevard. At ayan pala guys, ang daming bumibili dito. Kami tumatambay guys pag pupunta talaga kami ng Boulevard kasi wala naman kami ibang matambayan. At yan pala yung asawa ko guys, piling pogi. Akala mo kung si pogi, pangit naman, charis. Pag pupunta ka talaga ng Boulevard guys, ang daming daming pagkain mapipilian mo guys. Nakaka-relax talaga siya guys kasi nga sobrang hangin at smooth ng hangin. At ito guys, tamang tayo-tayo lang tayo sa side-side. At ito guys, kumain na pala kami ng pastil na may halong itlog. Uy, ngayon ko lang yung nakita ha. Ngayon. Pero in fairness, masarap yung pastil. Yan yung pastil guys, naubos na yung itlog. Yung anak ko guys, dahal. Ayaw kasi mamigay ng pastil. At pagkatapos namin kumain ng pastil guys, dito naman sa drinks. Ito pala yung binibenta ng pinsan ng asawa ko, yung ganitong klase. At yung bata guys ay mamigay, ang lagak talaga. At pagkatapos namin namin guys, maglakad-lakad lang kami guys. Naghahanap ako ng mangga guys dahil nag-crave ang person. Kasama ko tong Junakis ko. Napakakulit. Kumakain pa ng Ice guys, tagalanlan ng ice. Ang dami din tao pumupunta dito guys, nagtatambay. Kung medyo nakis ka guys, tama din may binibenta dito ng laruan. For kung may friends kayo, kasama nyo, bonding nyo together or family nyo guys. Marami din dito pagkain, drinks, so mapupuntahan nyo guys, papipilian nyo. Sobrang sarap ang mga pagkain nila dito at mga drink. At ito ang mangga guys, nabili ko sa halagang twenty pesos. At ito for the kain-kain ng person. Kasama ko pa yung anak ko kumakain. Yung talaga, dahil talaga yung magkain ng mangga. Charis, mana sa nanay. Mana talaga yun sa akin yung ano ko guys, mangga lover talaga din yun siya guys. Sa hindi pa po naka-follow sa akin guys, please follow nyo po. At maraming maraming salamat sa panonood. At paano yan, bukas na naman ulit. Maraming salamat!